Labas tayo. Asan yung tali mo? Asan yung tali mo? Hanapin mo. Kuhanin mo. Kuhanin mo yung tali. Kuhanin ang tali. Nasaan? Nasaan ang mga tali? Nasaan? O, asan yung sayo? Nasaan yung sayo? O, kay Princess yan na tali. Asan yung tali mo? O, nasaan? Doon, sa labas. Nandun sa labas yung tali mo. Nandoon. Sige, kuhanin mo. Hindi mo makita? Hindi mo makita yung tali mo? Ha? Nandun sa labas. Dali, hanapin mo. Aalis tayo. O, hindi mo nga tali yan. Huwag ka makipag-agawan dyan sa tali na yan. Kanino bang tali iyan? Di ba kay Princess yan? Kulay violet? Ha? Kulay orange yun sa'yo, Tisay eh. Oh, sige. Kuhanin mo yung tali na yan. Hiramin mo kay Princess yung tali. Hiram lang, Princess, ha? Hiramin ni Titay, ha? Oh, dali. Sige, kunin mo, kunin mo. Basta sa ngalan ng labas. Natututong manguha ng tali. Oh. Sige, mag-agawan kayo ngayon dyan sa tali na yan. Tisay, nasa labas nga yung tali mo, Tisay. Kay Princess kasi yan, huwag mong agawin. Kanino ba yan tali? Lalabas tayo. Lalabas tayo. Kuhanin ng tali. Suot na, suot na. Suot, suot. Suot. Oh, sino susuot dito? Kanino to? Oh. Oh, suot na. Suot na yan, suot na yan. Oh. Sige, suot mo na yung katawan mo dyan. Yan, mag-aagawan pa kayo ngayon dyan sa tali na yan. Asa tali mo, Tisay? Nasaan ang tali mo? Nandun sa labas, kuhanin mo. Dali, bilis. Bilisan mo.
Hmm, hirap na hirap naman tong isa na to. Suot na, dali, suot. Asaan na? Asaan na, Tisa, yung tali mo? Yung tali mo, nasaan? Kuhanin mo, dali. Andun sa labas. Nasa labas yung tali mo, dali. Kuhanin mo na, aalis tayo, lalabas tayo. Lalabas tayo. Ha? O sige, kuhanin mo tali mo. Kuhanin ang tali. Kuhanin na na yung tali. Si Princess mayroon ng tali. Ayan, o. Ayan, hinahanap niya talaga yung tali niya. Eh, nasa labas. Ikaw, ah. Ayan, nababaliw na naman tong isang to. Mm. Mm. Baba, baba, baba. Baba. Nakita mo na yung tali mo? Ha?